Isa sa mga dahilan kung bakit malakas loob ako, no? Dahil 40 years experience ako sa mga bidding-bidding. Lahat ng bidding, nakasama ko ng bidding, mga foreigner, Japanese, Koreano, Chinese, no? No, DPWH, private. Ang private na lang na project sa Pilipinas, higit 200 na pirmahan ko, na kontrata ko. Alam ko pasikot-sikot yan. So ito lang ngayon ang ano ko kay Vico. Huhulihin lang kita, Vico, dito sa isang bagay. 46,000 square meter lang ang floor area, footprint ng building ng City Hall. Yung 46,000 yan, kung tama o mali yan, bibigyan na lang kita ng 10% allowance. Ibig sabihin, kung mali man ako sa 46,000, sabi niya, 46,899, oh sige, kahit gawin pang 47,000, kahit 48,000, kahit 50,000, wala akong problema. Okay. Yang City Hall na yan, ha, sa tagal ko sa construction, sa 40 years ago, hindi lalagpas yan ng 70,000 per square meter. Kayang tapusin na sa kontraktor yan na matino. Ha? Ngunit, ginamitan ko lang si Vico ng calculator. Nalaman ko yung sa Pasig City Hall na nasa 200,000 per square meter. <laughs> Ibig sabihin, pati langgam, ha, binabayaran nila, pati daga, pati ipis. Now, sino taga-Pasig dito? Sino taga-Pasig? Binabayaran ba kayo? Meron ba kayo dito kahit piso, 2 piso, 3 piso? Ha?
Wala nga ako eh.
Ay wala, eh ba't ang ipis na babayaran? Sino ba mas malaga buhay? Ikaw ba o yung ipis?
Ako yun nga.
Ang tanong ko ay, sino yung ipis? Sino nag-alaga ng ipis na yun? Ha? Sino nag-alaga ng ipis na yun? Dahil sigurado yung pera na may papupuntahan yun eh. Pwede na, okay, ganyan anomalya sa gobyerno. Manood ka sa Senate, sa Congress, ha? Basta may pagbibigyan yan. O, siyempre, assumption natin, ipis. Ipis number 1, ipis number 2, ipis number 3. <laughs> Okay, bibigyan. Teka, si ipis naman, ganyan. Ang 1 milyon, ganyan karami. Kaya ba buhatin ni ipis yung 1 million? Hindi. Eh, sino mag-uwi ng 1 million na yan?
Sino? Siyempre, meron proxy si Ipis. <laughs> Di ba? Di ba? Yung, engineer, ako si Ipis. <laughs> Ako mag-uwi nitong milyon na ito. <laughs> Ay, nako. Nakakapagod na lang sabihin ang anomalya sa Pilipinas, no? Hindi na tinatago. Sa totoo lang, pinagmamalaki pa dito sa Pilipinas. Sinong nakapagnakaw ng milyon, bilyon na ngayon, no? Siyang magaling. Lahat ng nagnakaw ng daan libo, kulong. Ang dami ng nakulong dito sa Pilipinas na nagnakaw lang ng 10,000. Ay ako, sa Paranaque dati, may ginagawa ko sa, saan ba yun? Sa mall, isang mall, mga 30 years ago to ah. Yung isang tao nagnakaw ng dalawang latang karne norte, pinakulong talaga ng Puregold. Bakit? Ang sabi ng Puregold, no? Kasi pag hindi lang pinakulong yan, dadami ang magnanakaw at paulit-ulit. Tama talaga sila.
Pero, engineer, based on your own computation, mga patak lang magkano yan?
Ganito, huwag mo sabihin na based on my own computation.
Oh, sige.
Ang sabi ko sa inyo, no, ganito na lang. Kung sabi ni Vico, dumaan sa tamang proseso yan, malinis sila, lahat nito, okay. Inaward ninyo sa KMTD ng 9.2 billion. Teka, Mayor, siguro naman, anong meron si MTD, meron din kami. 5 billion na lang kami. At least nakatipid ang Pilipino ng 4.2 billion. Yes or no?
Yes.
Papayag ba kayo? Hindi.
Di ba normally, sino yung pinakamababang bidder yun, as long na quality yung gawa?
Supposedly, lalo pag private.
Oo.
Pero sasabihin naman na, hindi, sa gobyerno, may batas tayo, may patakaran tayo, meron ano. At saka, bumaba pa si Archangel dito, si Saint Michael dito, binibless pa yan, ano, okay, nandun na tayo. Ang tanong ko simple lang, dumaan ba sa tamang bidding itong project na ito? Sabi nila, yes. Hindi totoo yun. Kasi, ilan kami mga contractor gusto pumasok dyan, hindi kami makakuha ng tamang impormasyon. Anong ibig sabihin nun? Binablock nila. Now, ako ba, si Raulo, matapang ba ako? Napapasok ako sa 9 billion na project na hindi ko alam kung ano ang hangganan? Natural, hindi ako papasok. Tama ba? Natural, panalo na sila. Dahil walang kalaban ng manok nila eh. Paano makakalaban ang manok? Paano makakalaban kaming mga kontraktor sa manok nila? Eh, ang manok nila, ha, nakaupo sa pugad. Eh kami, naghahanap pa kami ng pugad.
So balik na lang tayo dito na lang tayo sa sistema. Swiss Challenge dapat ang unsolicited proposal. Ang pagkakamali ni Vico, hindi niya akalain na meron tao sa City Hall, binigyan ako ng kopya, Xerox copy ng buong kopya ng bid. Yan problema, wala natin sa akin, nandun sa abogado. No? Pero napakita ko sa inyo yun, Neil.
Yes, sir.
Nakita niyo yung ano ha, kung ayaw niyo, ano, hingin niyo sa kanya yung picture na ganyan kakapal yon. Ang kitang-kita talaga sa umpisa, unsolicited proposal. So ang unsolicited proposal ha, ay hindi yan gawa ng gobyerno. Gawa yan ng private sector. Ano ibig sabihin yan? Hindi mo pwede gamitin yan pang bidding sapagkat panalo na siya. Hindi pa nag-umpisa. So ang tawag dyan sa sistema, international itong sinasabi ko, ha, Swiss Challenge. Kaya dito pa lang, pangalawang mali na naman ito ni Vico. Swiss Challenge. Dapat ang unang mali na bidding sila. Pangalawa, hindi sila naduman sa Swiss Challenge. Dapat Swiss Challenge muna yan. Ibig sabihin, kung may contractor, kung si MTD nag-offer ng 9.6 billion peso sa project to, pag another contractor mag-offer ng 9.5 billion, dapat hindi pwede baliwalain ng mayor's office yung 9.5 billion na offer. Naintindihan naman niyo? Eh lalo na ngayon ako. O sige, Vico, ako 5 billion na ako. Tapos sasabihin niya, ay hindi ka qualified kasi ano ka, hindi ka gwapo, hindi ka ano. Okay, sige lang. Mag-bond kami. Sige. Ano ibig sabihin ng bond? Hahanap ako ng private na bonding company, no? Okay. 9.2 billion, no? Magbibid ako 5 billion. Magba-bond ako ng 5 billion. Pag hindi ko matapos, embargohin ang bond ng mayor, embargohin naman ng bonding company ang ari-arian ko. Sunod na araw, sa kalye na ako matutulog. Pwede nyo na ako dalawin doon. Tama ba? Ako ba, kung may masama akong hangarin, papasok ba ako sa ganon? Tingin nyo? So, fair, tama ba? At saka ito, international practice ito. Bakit hindi lang ginawa yan? Sunod, sabi pa ni Vico, ikaw magbasa, ano ba yung pinaggagawa niyo sa, ano niyo na kesyo 2 hektarya, gano'n. <laughs> Hindi naman yun ang problema eh. <laughs> Kesyo, marami siyang sinasabi eh. Hindi rin yun ang problema. Ang problema dito, no, is
Overpriced.
Ikaw ba, naging fair ka ba sa taong bayan, lalo na sa constituent mo sa Pasig, upang pangalagaan ang ari-arian at pera ng taong bayan? Kung sinabi niya yes, ha? Ito ang kasunod na tanong. Bakit si MTD 9.2 billion? Oh, si Engineer Lau willing sa 5 billion. Eh bakit hindi mo pagbibigyan si Mr. Lau? Tama ba? Mamaya-maya may isang kontraktor pa, lumaba pa. Oh, kami, 4 billion. O di, wala na naman ako. Yung isa na naman pagbibigyan nila. Tama ba ako? Kailangan pa ba pumunta pa kayo sa Ateneo at sa UP? Niloloko lang tayo talaga sa totoo lang. Ha? So maganda nito, okay. Problema ito, kahit na makita pa kami ni Mayor Manzano sa City Hall, ano ba ipapakita nila sa akin? <laughs> Ano ipapakita mo nila sa akin doon?
Kausapin.
Ha?
Yung mga langgam.
Ha?
Yung mga langgam siguro.
Ang mata ko may diferensya, ha? Hindi ako makakita ng malayo, kaya hindi ko makita yung langgam na yon.
Yung ipis meron.
Ipis. Medyo malaki.
Ayan, ipis. Oh, ipis, ipis.
Lalo yung daga.
Oo nga.
Isang tumpok na lang.
Mas malaki.
Pero sana yung dagang ano, dagang bukid pwede kainin, di ba no? <laughs> Kasi ang ipis, ang alam ko pag walang pakpak pa, pwede pag gawin medisina daw. <laughs> Di ba? Yan sa makita lang sa mga sine, ano sa TV ba yung kinakain ng ipis, di ba? Anyway, balik tayo dito sa ano. Ano ba talaga ang gusto mo? Bakit ba pinag-initan mo 9.2 billion? Napakabilis naman ninyo in-award yan. At bakit ba wala kaming tsansa? Okay. So, ipagsantabi natin itong usapin na sa ano, no? Okay. Meron akong gusto itanong kasi. Paulit-ulit kasi sinabi niya na kami mga negosyante, masasama kaming tao. <laughs> Naalala mo, sunod-sunod kami mga negosyante, inatake ni Vico. Tama ba ako, di ba? Ilan ba kami ang inatake niya rito? At ang sama niyan, katulad ako, sinabi niya, ipapakulong daw niya ako. Ni wala pa nga siyang kaso na i-file mo, bakit mo ako sinigawan na ipapakulong mo ako? Iisa lang ang sagot ko sa iyo. Vico, sumobra na kayabangan mo.